So, magandang umaga sa lahat, madlang people. So, nandito na naman tayo ulit sa hospital ngayon guys kasi ready for ating pangalawang operation guys. Kasi yung unang opera natin hindi naging successful kaya opera tayo uli ngayon.
So here's the view, guys.
So, dito tayo ngayon sa Sample ten again.
At ang window.
So, kaya pala maingay yung kwarto natin guys kasi tabi tayo ng ano, ng tugpahanan sa helicopter.
Mm.
Ay, every now and then, minsan may mga helicopter. Okay. So, lalo na pag may mga ano, may mga emergency, kinukuha ng helicopter. Kaya medyo maingay yung kwarto natin ngayon kasi every now and then, pag mayroong aalis at may darating na helicopter, ay tabi lang yung ano natin, kwarto. Nasa halos uluhan natin yung ano eh, landing. <laughs> So, ayan. Pag mainit, automatic din pala tong bintana namin nag ano, bumababa yung ano, ano bang tawag nito? Rolo. So, dito tayo guys, for four days na naman tayo dito magstay sa hospital para maopera. So, ito, ready na ako for operation guys. So, nakasuot na tayo ng pang, ano kasi ito ang required na ano, kailangan magsuot tayo ng open yung likod bag, bago operahan. Mm-hmm. So, schedule ko is alas diyes ng umaga. Ayan, habang wala pa, lakad-lakad muna tayo, exercise. Naghihintay ako na dalhin sa operating room. Di pa ako naoperahan nito guys, pero nakaswero na ako kasi wala akong kain. Ayan guys, finally five thirty, balik na tayo sa kwarto. Tapos na tayo na operahan. So successful naman yung operation natin guys. Medyo na late lang. So ito na po, naoperahan na tayo nito. Ito yung ano guys, takpan na lang natin kasi bawal yung dugo, di ba? O di. Ayan, may mga nakasabit na tayo. So ano na lang tayo, waiting na lang tayo na magiging maayos uli at magpapagaling na lang po tayo guys. Tsaka hintayin natin yung next result at kung anong next natin na gagawin kasi may mga treatment pa tayong susundin, kung ano ang kung ano ang advice ng doktor, yun ang susundin natin guys. Kasi mayroon pa tayong mga hinihintay na result para doon magbibase kung ano ang gamutan na gagawin sa atin.
So guys, ito yung dinner natin. Schinkenplatte. Mm. At saka tatlong tinapay. Mm-hmm. Tatlo.
So, kain na po tayo ng lunch. It's lunch time. So, may sabaw. Tsaka mayroon ito. May salad. May fruits. So, let's eat guys. Um, yan ang ating food for today. So, kain na po tayo. So, guys, food is served. Let's eat, guys.
So guys, yung tinanggal pala sa akin, yung ano lang, yung buko lang naman ang tinanggal guys. So hiniwaan lang yung suso ko at tinanggal yung tumor, yun lang. Hindi naman yung buong suso. At saka pasalamat na lang ako at maagang na-detect yung sa akin guys. At saka maganda na rin at least pangalawang operation, ano na, nakuha na talaga yung ano, yung bukol na dapat kunin.
Hi guys, time to lunch. So,
Kasi yung unang operation guys, hindi nag-successful kasi mali ang nakuha.
sunod, hindi yata sumusunod.
So wala, clear yung nakuha dati guys, kaya sinalang ako uli ng pangalawang operation ngayon. Pasalamat na rin ako maa-, maagang ano, na-detect to. At saka nandito ako sa Europe. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. See you next time. Bye-bye.